Yan, ipagdarabii, kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa Monumento ni Rizal. Ito, Luneta at night na tinatawag nila. Lumabas lang ako kasi mas maganda rin makita ang Luneta sa gabi. Actually nga, diba, naka, nakabook kami dyan sa Manila Hotel. Bukas pa ang out namin. Eh, si ate, saka si Puti dumating, dito sila dumiretso. Tinawagan na lang nila ako. O, sinamahan ko naman sila kanina dito, tapos nag-museum naman kami. Ako naging tourist guide nila. Kaya may isang gabi pa kami rito. Last night namin ngayon, bukas. Uwi na kami sa amin, sa Quezon City. O, yan. Saka darating na yung isang kuya ko bukas, galing California. Yan, videos, videos lang ha. Yan, yan. Rizal Park at night. Tapos, ito, papasukin natin itong Luneta. Pakita ko sa inyo, Luneta at night. Tapos maglalakad tayo papunta doon sa may, sa may Remedios. Remedios Circle. Hindi ko maano ang Dolomite kasi gabi na eh. Baka bukas dadaan kami. Sasaglit lang. Para naman makita nung bayaw kong puti ang Dolomite Beach. Etong Luneta Park sa gabi. Ganda, di ba? Actually nga, mas maganda nga to sa gabi kasi may fountain, no? Meron pang fountain. Basta Remedios, sana maabutan pa natin yung fountain doon. Dami pa nagja-jogging, oh. Kaya, na-miss ko tuloy bigla talagang Burhan Park. Oo, oh, babalik naman tayo doon sa May eh. Pagbalik ko talaga doon sa May, tatagal talaga tayo doon. Isang buwan. Hmm. Nagkataon lang naman may mga darating kasing balikbayan tapos may mga ganap. Pagpasok talaga ng May, doon na talaga ako. Marami pa tayong pupuntahan sa Baguio City. Di pa tayo tapos doon. Di pa tayo tapos sa mga gala natin doon. Pero gusto ko bago ako umalis, bago ako bumalik ng Baguio, malibot ko kayo dito sa mga magagandang attraction dito sa Maynila. Ba? Museum kasi bad trip eh. Bawal mag-video. Hindi lang ako na bad trip, bawal mag-video. Pinopromote mo nga yung pinopromote mo nga yung lugar nila eh. Bakit bawal mag-video? Kanina na naman. Buwisit ako kanina, hindi ko na tinapos.
Yan, dito lang tayo sa may fountain kakabsat, mga bunsoy. Ganda oh, fountain. Yung puputok-putok pa eh, no? Lapitan natin, mas maganda doon. Dami namamasyal dito kahit gabi. Hanggang nine o'clock yata ang, hindi ko lang alam hanggang anong oras tong open tong ano, itong Luneta Park sa gabi. Videohan lang natin to.
Sabi ko kahit mga al- alas dos lang sa
Ganda oh. Yan, blue, iba-iba kulay, blue, red, green. Ito maganda oh, yan. Gandang view dito. Ha? Yan, upload videos lang po. Dito po tayo sa may Luneta Park. Ito pa yung fountain nila sa gabi. Ay, pupunta pa tayo ng Remedios. Meron din doon eh. Sa Remedios Circle, meron din doon. Sana nga meron pa rin.
Tapos mag-drive. Ang talaga na kita mag-drive mga mga kuya.
Yan, ito yung fountain sa may Lagoon. Dito sa may Luneta Park. Yan, out na tayo. Pupunta pa tayo sa Remedios Circle. Meron din doon. Bye-bye. Kakabsat, mga bunsoy.